Hi guys. Tang ina, first time ko mag-aeroplano. Nandito kami sa airport guys.
So, what's up guys? So this is Jay, and for today, um, samahan niyo po kami pumunta sa Isabela. So, yan guys. So, nasa bus na po kami kasi haatid po kami sa airplane. So, ayan guys, uh, medyo mahaba po yung pila. Uh, hindi rin po namin na-expect na maraming tao rin pala ang makakasabay po namin. So, let's ready for take off. Ayan guys, so ang bilis ng eroplano. Medyo cloudy po ang Metro Manila that time. At uh, akala po namin nung una, uulan. And forty-five minutes later, uh, nasa Isabela na po kami sa Cauayan. And fortunately guys, uh, it's sunny and uh, maganda po ang weather. Ayan na nga guys, baba na kami sa plane. So nasa Los Angeles, Isabela na kami. <laughs> Ayan, so pinuntahan po namin ang aming grandparents at sinundo po namin, sil, sinundo po nila kami sa airport. So ayan. And then one week later, uh, church po kami. Ayan. And then after we went to church, punta naman po kami sa kapatid ng lolo ko po, uh, which is my other grandparents. Magandang bahay nila, hindi lang may C R, kundi this is the best part guys, may second floor pa. So ayan guys, umakyat ako, titignan ko ano meron sa taas. So meron kutsyon. And um, yan, may view pa nga guys. Uh, yan, <laughs> farm. <laughs> Uh, maganda po ang ano, itsura, ayan, ng labas. Uh, wala po silang kapitbahay, nasa gitna lang po sila ng farm. And next, our next destination is in Meraki Garden. Yan, um, maganda rin po itong pasyalan dahil uh, maraming flowers, maraming plants, trees. Yan, mga roses, um, parang sakura yata yun guys, I'm not sure. Ayan, meron pong panyo yung ulo ko kasi umuambon po niyan. And, um, yan, marami, malaki po to and may square tunnel pa nga. So, maganda po tignan yan sa gabi. Yan, may playground pa po. And, uh, yan, orchids. If I'm not mistaken, that those are orchids. Uh, may kainan din pala sila dito guys. So, order pala kami. And habang nag-aantay ng order, right, nag-swing muna kami ni Kuya. Muntik nang nagsabay. Ayan guys, meron din silang fries, hot dogs, mga street foods. Bumili po kami dyan. Inabutan na po kami ng sunset. And um, yan, may mga ilaw pa po yung mga puno. Ayan po guys, ang ganda po siyang tignan, ang aesthetic. Hindi na po kami kumain doon. Uh, kumain na lang po kami sa labas. Here in Taste of Cauayan. Yan po order namin. And then two days later, uh, babalik na po ulit kami ng Manila. And yan, uh, hatid ulit kami ng lolo at lola ko po sa bus terminal. Nagbus naman po kami pauwi, paluwas ng Manila. At yun lang guys. Um, I hope you enjoyed this mini vlog. And don't forget to like, comment, share, and subscribe.